Sa Mendiola dinala ng transport group na Piston ang kanilang mga hinaing hinggil sa P U V Modernization Program ng pamahalaan. Anila, sa dinami-rami ng nangyaring pag-uusap at dialogo sa L T F R B, puro pangako lang daw ang kanilang napala na pag-aaralan ang kanilang panawagan at walang mangyayaring phase-out ng mga tradisyonal na jeep.
Maglabas po sila ng executive order para meron pong pinanghahawakan ng ating mga operator.
Uh, kailangan lang ng konting oras, no? Pero sabi ko nga, ang uh, hindi namin talaga uh, pwedeng pagbigyan is yung uh, uh, ayaw nilang mag-consolidate, no? Uh, dahil uh, sa tingin namin is this is one of uh, uh, an important component of the Public Utility Modernization Program.
Para sa Piston, bagamat tinatapos na nila ang kanilang tatlong araw na strike, hindi raw nagtatapos ang kanilang laban. Ang gusto nila ay alisin ang December thirty-one deadline para sa consolidation ng mga operator para bumuo ng kooperatiba o korporasyon. Palawigin ang bisa ng kanilang prangkisa at huwag silang piliting mag-consolidate.
Wala tayong pagtutol sa usapin ng modernization. Ang linalabanan natin dito yung maling pamamaraan ng modernization. Ang usapin po ng consolidation ay voluntaryong isinusurrender yung prangkisa ng mga operator. Kapag sinurrender ng mga operator yung kanilang prangkisa sa L T F R B, wala na pong karapatan yung mga operator na maghanap buhay sapagkat walang prangkisa, walang prangkisa yung kanilang public transport.
Nangako ang Transportation Department na handa silang i-extend ang prangkisa ng mga jeep hanggang limang taon sa kondisyong papasok sila sa Jeepney Modernization Program alinsunod sa Omnibus Franchising Guidelines. Pero ayon sa Piston, para saan pa ang limang taong prangkisa kung puputulin rin ito kung papasok sila sa consolidation?
Ang modernization po ay hindi batas. Ang modernization itinutulak nila ay isang executive order lamang ng D O T R at ng L T F R B. Kahit sinasabi natin mismo yung ating prangkisa. Ang prangkisa po natin ay galing sa probisyon ng Republic Act forty-one thirty-six.
Sa pagmarcha nila malapit sa Malacanang, ang hiling ng Transport Group ay makialam na si Pangulong Bongbong Marcos dahil ipinangako raw nito na walang mangyayaring phase-out sa traditional jeepney sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Pero hanggat walang konkretong aksyon, tuloy daw ang kanilang paglaban. Mapaprotesta man ito sa lansangan, tigil pasada o labang legal. Gerg Cahiles, C N N Philippines.